Hi guys! Ayan, nagluluto ako ng um, fried chicken pero breast chicken yung ginamit ko. So ayan, luto na yung aking french fries. So nagmamadali lang ako mag-voice over dahil hindi po talaga ako prepared. So nagpa-practice lang po ako talaga. Para sa susunod, hindi na ako magkakandaloka kaka, ano, ayan, natatanggal na yung gilid ng piniprito kong breast chicken. Naku, Diyos ko, patawad. So, ayan na guys, minarinate ko lang po yung breast chicken, bali dalawa po yan. Hinati ko lang siya, yung makapal, naging dalawa, so yung hindi, so isa lang siya sa tatlo. So, ayan na guys, minarinate ko lang siya sa lemon, black pepper, at saka uh, dinikdik ko yung garlic, then lagyan ng salt, konting seasoning. Pag gusto kayo guys, kung anong gusto niyo ilagay, pwede niyo rin lagyan ng hot chili powder kung anong gusto na seasoning na gusto niyo. So ako, hindi naman masyado ako mahilig talaga sa maanghang, bihira lang. Um, tapos, ayun na, dinamihan ko siya ng lemon para masarap siya kainin. Pas, basta ipapry mo siya na minarinate mo siya sa lemon or calamansi, whatever. So, ayan na siya guys. Pritong-prito na siya. Mga siguro, um, gawin mo lang siyang parang dark brown or parang din ano, fried chicken yung color. Huwag naman masyadong sobrang overcook kasi titigas po yung karne ng manok. So, ayan na siya. Konti-konti na lang yan at maluluto na. Bali-balik rin niyo lang po siya para madali siyang maluto at hindi masunog. Huwag naman siyang hayaan kasi wala naman po siyang buto. So, madali lang po yan siya lutuin, guys. Tapos, pag namarinate mo na yan siya, bago mo siya iprito, kailangan mo siyang lagyan ng isang itlog. Magbatter ka ng egg, tapos yan, iwaswas mo lang siya. Tapos, prepare ka ng um, flour, yung harina, lagyan mo lang ng mga seasoning, kung anong gusto mo. Ako, nilagyan ko ng konting salt, uh, garlic powder, tapos black pepper, din. Um, ano pa ba yun? So, parang wala nang iba. So, thank you guys so much. Bye!